Panginoon, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. Sa oras pong ito, nagagalak po ang Panginoon kasi po, andito po tayong lahat. Inuna natin yung Panginoon kumpara sa mga bagay na nandito sa sanlibutan. Ang tema po natin ngayon, pinamagatan ko po itong Diwa ng Pasko. Yan. Sa verse sa Isaias ko po kinuha ito. At bago po muna, i-ano ko to, papakilala ko po muna yung verse na kinuhanan ko nito. Sa Isaias po. Kung sa atin po, yung Isaias po, ito po yung punong tagapayo ni Haring Hezekias. Yan, si Isaias po. Ito po ay isang propeta na pinakamadalas banggitin sa banal na kasulatan. Nangangahulugan po ito na Panginoon ay kaligtasan. Yan, sa Isaias po. Siya ang nagpahayag ng mensahe ukol sa pagsisisi, sa kasalanan at pag-asa, sa pag-iingat ng Diyos sa hinaharap. Dito inihayag sa aklat ni Isaias ang paghuhukom at pagliligtas ng Diyos. Yan, taong 740 hanggang 701 BC. Yan, 40 taon po ito. Ito po ang tema po natin, ang diwa ng Pasko. Yan. Sa oras pong ito, ano po ba yung ating nararamdaman kapag sinabi natin diwa ng Pasko? Yan. Bale po yung verse natin, kinuha ko sa Isaias 9 verse 6. Atin pong basahin. Yan, ako na lang po yung magbabasa. Sabi po dito, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahanga-hangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Yan. Ano po ba yung naiisip natin sa oras na to kapag sinabing diwa ng Pasko? Yan, dito po sa ating sa daigdig, sa sanlibutan, mararamdaman po natin kapag sinabing diwa ng Pasko yung malamig ang simoy ng hangin. Yan, napipil po natin yung pagsapit ng Kapaskuhan. Dito po yung madaming ilaw na nagagandahan, yung mga kumukuti-kutitap sa bawat bahay, bawat mapuntahan natin. Yan po yung isang palatandaan na kapag sinabi nating Pasko. Yan, dito po yung namimili ng mga regalo. Sino po dito yung nakapamili na ng mga regalo para sa kanilang mga pamilya, mga kaibigan? Yan. Yun, sa sobrang daming mga tao, busy sa work, busy sa business. Di ba po? Ganun yung nangyayari today.
Out of town. Yan, pamamasyal po dito, pasyal doon, pasyal dito. Yan po yung kasalukuyan nating nararanasan sa ngayon. Merong masaya, may malungkot. Amen po ba? Sino dito yung malungkot? Yan. Sabi nga po, di ba sabi, kapag Pasko, merong kaya malungkot, walang regalo, o malungkot dahil malayo sa pamilya. Meron namang masaya dahil overloaded yung regalo ng bawat isa. Meron namang kahit isa wala. Yan. Yan po yung mga nararanasan natin kapag sinabing Kapaskuhan. Yan sa mga ninong at ninang, nagpe-prepare na sila ng gifts nila sa kanilang mga inaanak. May nagtatago, <laughs> merong, yan po yung nararanasan natin kapag sinabi natin Pasko. Yan. Ngayon po, sa kabila nito, kapag sinabi pong Pasko, ito lang po yung nararanasan natin. Pero ano nga ba po ang tunay na diwa ng Pasko para sa ating sarili? Yan. Ang sabi po diyan sa Isaias na yan, yung Panginoon natin, ang tunay na diwa po ng Pasko yung si Jesucristo, yung ating Panginoon. Yan po talaga yung diwa ng Pasko. Na kapag sinabi po natin Kapaskuhan, sino pong naisip natin? Di ba po ang Panginoon? Si Jesus Christ. Yung pagsilang niya. Yan. Di ba po sabi nga, dapat isilang yung ating Panginoon sa magara. Dahil Panginoon siya eh, tagapagligtas. Pero saan po siya isinilang? Sa isang sabsaban. Simple na kaya na naman ng Panginoon na i-ano niya yung sarili niya dahil siya yung pinakamakapangyarihan, siya yung may-ari ng lahat. Pero mas pinili niya yung doon siya isilang sa simpleng bahay. Yan. Ang tanong po dito, ano nga ba ang tunay na diwa ng Pasko? Ready na po ba kayo? Para malungkot yata tayo. Yan, kahit na po yung nagpapasalamat po dahil tayo yung mga pinili ng Diyos. Sabi nga, abala man yung iba, pero nandito tayo. Tayo yung mabe-bless. Tayo yung hindi natin binaliwala yung paanyaya ng Panginoon sa atin. Yan. Sa Kapaskuhan, ipinagdiriwang natin, mga nananalig, ang pagsilang ni Jesucristo na bugtong na anak ng Diyos. Yan. Yung mga naniniwala po, ipinagdiriwang natin. Yan, una po, ang diwa po ng Pasko, Kapaskuhan, ay yung pananampalataya natin sa Panginoon. Yan, di ba po, hindi po na, kaya natin ipinagdiriwang ito dahil nananampalataya tayo. Amen po ba? Nananampalataya tayo dahil hindi naman po natin ito pagdiriwang kung hindi tayo nananampalataya sa Panginoon. Amen po ba? Yung pagsilang ng Panginoon. Ano po ba yung naisip natin kapag isinilang na yung Panginoon? Di ba excited tayo? Yan, excited po tayo. Pero sabi po dito, kailangan ang pananampalataya natin sa Panginoon.
Sabi po sa Hebreo 11 verse 6, 11 verse 1, sorry. Ngayon, ang pananampalataya ay ang katiyakan sa mga bagay na ating inaasahan. Ito ay ang katunayan ng mga bagay na hindi natin nakikita. Yan. Ngayon po, masasabi niyo po bang nananampalataya tayo kung lagi tayo may gusto natin yung may ebidensya o yung nakikita? Yan. Ang sabi po ng Lord dito, kailangan manampalataya tayo yung hindi natin nakikita, pero nararamdaman natin. Yan ang tunay po na, dahil ang Panginoon ay Espiritu at katotohanan. Yan. Kapag sinabi kong, yan po yung pananampalataya, hinalili sa pag-asa, yung pagtitiwala na napakahalagang pundasyon at pagkakataon ng ugnayan sa Kanya. Yan yung ugnayan natin sa Kanya, ng Panginoon. Dahil ang inisip natin, kapag sinilang na yung Panginoon, kailangan maramdaman natin yung pananampalataya natin sa Kanya. Maramdaman ng Panginoon yung faith natin para sa Panginoon. Amen po ba? Pakisabi sa katabi, huwag ka matutulog. Kasi andyan na yung kalaban. Yan. Kailangan po, palakasin natin yung pananampalataya natin sa Panginoon. Yung diwa ng Pasko, kailangan matatag na yung pananampalataya natin sa Lord. Kasi kung paano po natin paniniwalaan na isinilang ba ang Panginoon? Amen po ba? Kasi kung hindi po tayo nananampalataya, hindi tayo maniniwala na isinilang na ang Lord. Isinilang ng Panginoon. Yan, di ba po yung tatlong hari, talagang dahil naniniwala sila at nananampalataya sila sa Panginoon, talagang nagsigasig sila na puntahan kung saan isinilang ang Panginoon. Napakalayo po nun. Pero ano po yung pinakang ano nila, base na para mapuntahan nila yung faith nila sa God, na hindi sila ililigaw ng Panginoon. Talagang dadalhin sila ng Lord kung saan siya na doon. Kasi hinahanap nila yung Panginoon. Ngayon, kung hindi natin hahanapin ng Panginoon, hindi natin siya matatagpuan. Amen po ba?
Amen.
Yan halimbawa po, tamang pagdidiyeta o ehersisyo. Pero karamihan sa kanila, hindi naman nabago ang buhay. Amen po ba? Di ba pag nagdiyeta tayo, nag-ehersisyo, ano po yung iniisip natin? Papayat tayo o lalakas ang ating katawan. Pero, nabago po ba yung buhay natin sa ginagawa natin yon? Amen, di ba hindi? Hindi mababago nun, kundi ang makakapagbago lang sa atin yung pananampalataya natin sa Panginoon. Ang Diyos ang naghayag at itinuro ang banal na kasulatan ang ating paniwalaan. Amen po ba? Yan. Kailangan sa diwa ng Pasko, matatag yung ating pananampalataya sa Panginoon.
Yan yung pinakaunang nais ng Panginoon sa atin. Kasi po, ipinagdiriwang natin yung Pasko, yung kanyang kapanganakan, pero hindi naman tayo nananampalataya sa Kanya. Sumusunod lang tayo dito sa daigdig, sa sanlibutan, kung anong ginawa ng tao, gaya-gaya lang tayo. Kailangan ng Lord, kailangan, sabi ng Lord, kailangan ko yung faith niyo para sa akin. Amen po ba? Yan po yung una ng tema ng Kapaskuhan. Kailangan talaga yung matatag na pananampalataya ng Panginoon para sa Panginoon. Pangalawa naman po, yung pagmamahal. Yan kailangan yung tema ng Pasko may pagmamahal. Amen po ba? Sino dito hindi nagmamahal? Hindi nagmamahal sa magulang, sa kapwa. Mahirap po yung pinagdiriwang natin ang Pasko pero hindi tayo nagmamahal. Marami tayong kaaway. Paano tayo magiging masaya? Yan kailangan, sabi ng Lord, may pagmamahal. Sabi po sa John 15 verse 12, ito ang aking utos, magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Yan. Ang Panginoon po ang naunang nagmahal sa atin. Amen po ba? Kailangan po, ang nais ng Lord, magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Amen po ba? Sino hindi nagmamahal dito sa Panginoon? Sa kapwa lang. Yan kailangan, una daw po, mahalin natin ang una ang Panginoon. Ang pagmamahal ay isang uri ng damdamin. Damdamin na nagbibigay dahilan kung bakit gusto nating mabuhay. Kasi kung walang pag-ibig, ayaw na nating mabuhay kasi puro sakit yung naramdam natin. Amen ba? Maraming ibig sabihin ng pagmamahal na hindi kayang sukatin kahit ng anumang salita. Amen po ba? Naniniwala po ba tayo? Iba't ibang uri po ng pagmamahal. At yan po yung tema ng Kapaskuhan na kailangan, bukod sa pananampalataya, kailangan may kaakibat na pagmamahal. Sapagkat ang damdamin po ay katulad ng hangin. Hindi nakikita, subalit nararamdaman. Kaya pong punuin ang buong daigdig ng pagmamahal. Amen po ba? Naniniwala po ba tayo? Yan, sabi po, ang pagmamahal ay sadyang nakakabighani sapagkat maaari nitong maramdaman kahit kanino. Yan, tulad po ng pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa magulang, yan po may kaakibat na pagmamahal. Pag-ibig sa kapwa, ito po ang hiwaga ng daigdig kasi po kapag napuno ng pagmamahal ang daigdig, napakasaya po. Amen po ba? Pero kapag puro galit, nakakatakot kapag napuno ang daigdig ng puro galit. Yan. Amen po ba? Pakisabi sa katabi mo, huwag tutulog.
Kasi pinapatulog tayo. <laughs> Yan, kailangan po may kaakibat na pagmamahal ang diwa ng Pasko. Yan, may kasamang pagmamahal. Kasi po, kapag walang kasamang pagmamahal, mahirap po isabuhay yung tayo nabubuhay lang dito sa mundo ng pangsarili natin. Nabubuhay lang tayo dito ng walang pagmamahal. Iba't ibang klase po ng pagmamahal. Yan. Huwag po tayo magmahal ng labis, huwag din tayo magmahal ng kulang, sabi ng Lord. Kasi lahat po yun nakakasama. Pero sabi nga po, ang pagmamahal ay parte ng ating pagkatao. Yan. Binigyan po tayo ng Panginoon ng kalayaan o pagkakataon na maramdaman o pakita ito sa ibang tao. Sino po dito yung ano? Yung nagmamahal lang ng pangsarili. Yung mahirap po yan. Kailangan po, ang pagmamahal may kaakibat na sakripisyo. Sino po nakakaranas ng ganyan? Pagmamahal. Yan po yung nais ng Lord sa atin, magmahalan. Hindi lang po sinabi ng Lord na ngayon lang kayo magmahalan dahil Pasko. Ang nais po ng Lord, araw-araw natin itong maranasan, yung pagmamahal sa bawat isa. At unang-una po, pagmamahal sa Panginoon. Kasi kung hindi po natin, parang sa isa pong magulang, kapag hindi natin mahal ang magulang natin, hindi tayo nagmahal sa magulang natin, maging saan man lupalop tayo magpunta, hindi tayo magiging tunay na masaya. Amen po ba? Yan, ang pagmamahal din po ng tama ay masama naman po yung napapasobra, masama din po yung nagkukulang. At higit sa lahat, masama din yung nakakaramdam ng walang pagmamahal. Yan, mahirap po yun kapag hindi nagmahal. Yan po yung pangalawa na nais ng Lord sa atin. Yung tema ng diwa ng Pasko na kailangan natin yung pananampalataya at yung pagmamahal. Yan. Sino po dito yung nakaranas na ng ano, yung sa buong buhay na nangyari sa Kapaskuhan, yung na laging dumarating yung Kapaskuhan mula noon, bata ka pa hanggang ngayon, eh, naramdaman mo pa rin na parang may kulang. Sino po nakakaranas ng gano'n? Alam niyo po, kaya kayo nakakaranas ng gano'n, sabi ng Panginoon, hindi niyo binibigay sa Panginoon yung tunay na pagmamahal. Hindi niyo ibinibigay sa Panginoon yung lahat ng inyong mga alalahanin. Kasi po, kapag yung pagmamahal natin para lang sa sarili natin, kahit po noon hanggang ngayon, nandyan pa rin yan. Hindi pa rin kayo magiging masaya. Yan. Yun po yung hatid ng Panginoon na sa diwa ng Pasko, kailangan natin yung magmahalan. At ang unang-unahin natin ay ang Panginoon. Yan. Ang pangatlo po, Yan, may isa pa po, yung pagmamahal, meron po diyang nasasaktan. Sino po hindi nasasaktan kapag nagmahal? Yan. Minsan po nasasaktan tayo dahil sa mga kaibigan, sa pamilya, o sa taong mahal mo. Isa ito ng pagsubok ng Panginoon. Talaga po maranasan natin kapag tayo nagmahal, maranasan natin masaktan. Pagsubok po yan ng Panginoon kung gaano kakatatag yung pananampalataya mo sa Kanya. Yon. Dapat po kailangan yung pagsubok na malampasan natin yon. Amen po ba? Kasi nagmahal tayo eh. Handa tayo masaktan. Dahil nagmahal tayo sa Panginoon. Si Lord nga po eh, labis-labis po siyang nasaktan. Kasi po, minahal niya tayo, pero ano pong ginagawa natin? Labis-labis din natin siyang sinaktan. Amen po ba? Nagawa natin yun sa Panginoon, mas magagawa natin din yun sa kapwa natin. Yan. Sabi nga po, kapag nagmahal, dapat inaalagaan, pinoprotektahan, hindi pinapabayaan, at lalong hindi binibitawan. Yan. Huwag po tayo bumitaw sa Panginoon. Sabi po, kilalanin natin ang Panginoon na siya isinilang para sa ating kaligtasan. Kilalanin natin ang Panginoon na sa kanyang kamatayan, kaligtasan pa rin ang dulot ng kanyang pagkapako sa krus. Para pa rin sa atin. Kaya napakabuti ng Panginoon. Kaya huwag po natin kalilimutan kapag sinabing diwa ng Pasko, nandiyan yung pananampalataya at pagmamahal. Ang pangatlo po, handog pasasalamat. Yan, nakumpleto na po yung dalawa. Ang pangatlo po naman yung handog pasasalamat. Ang tema po ng Pasko, yung hindi lang sa pananampalataya at pagmamahal, kailangan din po may handog pasasalamat. Sino po dito yung mahilig magpasalamat? Kahit sa anumang bagay, yung paghahandog. Di ba po yung tatlong hari, talagang inalam nila kung saan na pinanganak yung Panginoon. Tapos nagdala sila ng handog kasi mahal nila yung Panginoon. Nananampalataya sila, nagmahal sila sa Panginoon, at nagbigay sila ng mga handog. Yan. Ang pagbibigay po ng handog, sabi po sa Awit 116 to 17, sabi po dyan, Awit 116 verse 17. Yan, sabi po dyan, ako'y ngayon maghahandog ng haing pasasalamat. Ang handog kong panalangin sa iyo ko ilalagak. At ganoon din po sa Gawa 20 verse 35.
Sa lahat ng pagkakataon, ipinakita ko sa inyo na sa pamamagitan ng ganitong pagtatrabaho ay dapat ninyo tulungan ang mahihina. Alalahanin natin ang mga salita ng Panginoong Hesus, higit na pinagpala ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Yan, amen po ba? Naniniwala po ba kayo? Yan, higit pong mapalad at pinagpapala yun nagbibigay kaysa tumatanggap. Yan, kapag tayo nagbigay, hindi po naman ibig sabihin, sabi ng Lord, magbibigay ka dahil hinahanap mo yung gantimpala. Yan, magbigay tayo ng kusang loob. Hindi tayo nagbigay para lang magpasikat sa iba. Amen ba? Tayo po ba nagbibigay lang para magpasikat sa iba? Yan, hindi po yan ang nais ng Panginoon. Sa araw ng Kapaskuhan, magbigay tayo ng buong puso ang gusto ng Lord. Yung pagbibigay na walang kaakibat na kapalit. Yan. Nagbibigay ng may kasiyahan, taas noo, sa pusong mapagbukas palad. Sino po dito yung nagbibigay ng ano? Gusto may kapalit agad? Yan, ayaw po ng Panginoon ng gano'n. Gusto po ng Lord, magbigay tayo ng galing sa puso natin. Yan po yung tema ng Kapaskuhan na nais ng Lord. Yung magbigay, di ba po yung tatlong hari, nagbigay talaga sila, naghandog, kasi mahal nila ang Panginoon. Kasi naniniwala sila na ang Panginoon natin, yun yung ating dapat sambahin at sa Espiritu katotohanan. Kahit na po yung tatlong haring yun, naniniwala sila at nagtitiwala sa Panginoon. Kahit alam nila kung saan, hindi nila alam kung saan dako ito pinanganak. Amen po ba? Dahil po ay yung naghahandog sa Panginoon, bahagi po yun ng pagsamba. Tamang pagbibigay kapag kusang loob. Kapag tayo po nagbigay ng hindi kusang loob, hindi po yung tamang pagsamba. Ang tamang pagsamba po yung pagbibigay na may kusa at bukal sa loob. Amen po ba? Sabi po dito sa Lucas 6:38. Yan. Sabi po sa Lucas 6:38, pasasalamat ay pagtanaw ng utang na loob sa Panginoon. Yan, ito po yung pinakang ano dito na ang pasasalamat ay pagtanaw sa utang na loob. Di ba po, iniligtas tayo ng Panginoon? Siya yung ating kaligtasan. Siya yung nagbigay sa atin ng buhay. Marapat na siya ipasalamatan. Yan po yung nais ng Lord sa atin. Kaya po yung tema ng Kapaskuhan, hindi lang po yan sa mga bagay na material na bagay. Hindi lang po yan sa mga bagay na hindi na kung ano yung nakamit natin. Yan po yung Sabi nga po, yung mga bagay na material, yan po ay nakikita lamang or naano lang natin dito sa daigdig. Pero ang sinasabi po ng Lord, ano ba talaga yung diwa ng Kapaskuhan? Kailangan po natin magkaroon tayo ng pagtitiwala sa Panginoon. Magkaroon din po tayo ng pagmamahal. Hindi lang po yung pagmamahal na paimbabaw, kundi yung bukal sa puso natin. At ganoon din po yung kailangan po natin sa Kapaskuhan ito, yung ang paghahandog natin ay hindi lang para tayo ay sumikat o magpasikat, kundi kusang loob. Dahil tayo po ay tayo nananampalataya sa Panginoon, nagmamahal sa Panginoon, at naghahandog ng pasasalamat. Dahil ang buhay natin na pinagkaloob ng Panginoon ay utang natin sa Kanya. Yan. Yan po yung pinakang na huwag po natin kalilimutan na sabi ng Panginoon sa atin. Yan. Sabi po, ang diwa ng Pasko ay maraming kahulugan. Pag-ibig, pagmamahalan, at pagbibigayan. Ngunit isa lamang ang dahilan ng kanyang pagsilang, ang tubusin tayo sa kasalanan. Amen po ba? Palakpakan po natin ang Panginoon. Sabi po dito, bakit siya isinilang sa isang sabsaban? Gayong pwede naman sa marangyang tahanan, dahil siya naman ang pinakamayaman at nagmamay-ari nitong sanlibutan. Yan. Yun po yung inano ng Panginoon sa atin na bakit. Yan. Araw ng mga, sabi po dito, sa mga kapatiran, naway maging pagpapala sa atin. Naririto tayo ngayon sa bahay panambahan upang magdiwang ng araw ng pagsamba. Yan. Ang pinababatid po ng Panginoon na huwag po natin kalilimutan na yung Kapaskuhan hindi lang po para sa mga bagay dito sa mundo, kundi yung alalahanin natin yung pagsilang niya para sa ating kaligtasan. Amen po ba? Naniniwala po ba tayo? Kaya ngayong araw ng Kapaskuhan, busy man po tayo, pero may time pa rin tayo sa Panginoon. Amen po ba? Sino dito yung napilitan lang pumunta? Yan, nais, sabi po ng Lord, nais ko kayong laging nandito sa aking panambahan. Yan. Ang pagmamahala po at pagdiriwang ng Pasko, hindi lang po yung December 25 or kung ano man pong pagdiriwang, kundi ang nais ng Lord, yung araw-araw maramdaman natin yung pagsilang niya, maramdaman natin yung kamatayan niya. Amen po ba? Yung maramdaman natin yung pagmamahal na gusto niya na pagmamahal natin sa Kanya. Amen po ba? Kapag mahal po natin ang isang tao o isang bagay, di ba iniingatan natin?
Pinasasalamatan natin, nagsasakripisyo tayo. Ganun din po ang gusto ng Panginoon sa atin. Kung gaano natin kamahal yung gamit natin, kung gaano natin kamahal yung magulang natin, mas higit natin mahalin yung Panginoon. Yan. Di ba po sa isang magulang, kapag ang anak, sinabihan niya, hindi sumunod, anong mararamdaman po ng magulang? Di ba masasaktan? Mas masasaktan po ang Panginoon kapag tayo, na mga pinili niya, tayo mga anak niya, ay hindi sumunod sa Kanya, na naging masuwayin tayo. Yan, kaya isang aral po ito para sa mga magulang, sa mga anak, sa mga bawat isa na narito, kung ano man yung narating nila, huwag natin kalilimutan na ang diwa ng Pasko ay hindi lamang isang araw, kundi yung habang tayo nabubuhay at narito sa daigdig, damhin natin o magawa natin yung nais ng Panginoon sa atin. Amen po ba? Isang palakpak po sa Panginoon. May natutunan po ba ang bawat isa, kahit maikli lang po ito? Nais po ng Panginoon na magkaroon tayo ng aral. Aral na ma-share natin sa bawat isa. Ma-share natin, huwag po tayo mahiya. Dahil ang nais ng Lord, itong Kapaskuhan, ma-share natin yung pananampalataya natin sa Panginoon, yung pagmamahal natin sa Panginoon, at yung handog pasasalamat para sa Panginoon. Palagi-lagi para sa Panginoon. Amen po ba? Yan. Muli, palakpakan natin ang Panginoon. Yan. Bago po tayo magtapos, manalangin po muli tayo. Panginoon Lord God, salamat po sa mensahe na pinagkaloob nyo. Kahit saglit lang po ito, Panginoon. Nawa ito yung magbigay aral, Panginoon, sa amin na paulit-ulit ninyo kaming pinapaalalahanan sa lahat ng aming pagkukulang at pagbabaliwala sa iyo, Panginoon. Lord, sa araw ng Kapaskuhan, Panginoon, hindi lang isang araw, kundi habang panahon, Panginoon, habang andito kami, Panginoon, naglilingkod sa iyo, Panginoon, nag-iintay, Panginoon, na kung ano man ang pamagawa mo sa amin, Panginoon. Lord, magawa namin ito ng taos-puso, Panginoon, at nawa, Panginoon,